Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga built-in na function sa TypeScript. Kasama rito ang mga function na mahalaga sa programming gamit ang TypeScript tulad ng parseInt, isNaN, encodeURI, at setTimeout. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Ang mga nakapaloob na function sa TypeScript ay mga madaling gamiting function na ibinigay upang maisagawa ang pang-araw-araw na operasyon ng maikli. Ito ay mga karaniwang function ng JavaScript na may dagdag na kaligtasan ng uri, na ginagawang partikular na kapaki-pakinabang kapag nagkokodigo sa TypeScript. Dito, ipapaliwanag namin ng detalyado ang ilang mahalagang nakapaloob na function, ang kanilang paggamit, at pagtukoy ng uri. Ang mga nakapaloob na function ng TypeScript ay nakabase sa karaniwang mga function ng JavaScript. Ang paggamit ng sistema ng uri ng TypeScript ay nagpapahusay ng pagsusuri ng uri at awtomatikong pagkumpleto. Ang mga pangunahing function ay kinabibilangan ng mga sumusunod. Ang mga function na ito ay malawakang ginagamit sa mga proyekto ng TypeScript para sa maikling conversion at pagsusuri ng data. Ang parseInt ay isang function na ginagamit upang i-convert ang isang string sa isang integer. Maaari mong tukuyin ang radix, tulad ng binary, decimal, bilang pangalawang argumento. Sa TypeScript, maaari mong tukuyin ang uri tulad ng sumusunod. Tukuyin na ang input ay isang string gamit ang value string. Ang return value ay tahasang tinukoy bilang uri na number. Ang parseFloat ay isang function na ginagamit upang i-convert ang isang string sa isang floating point na numero. Ang parseFloat ay maaaring tama na i-parse ang mga numero kabilang ang mga decimal na punto. Sa pamamagitan ng pagtukoy ng uri, maaari kang makatanggap ng babala sa panahon ng pagsusuri ng uri kung ang input ay hindi isang numero. Ang isNaN ay isang function na tumutukoy kung ang ibinigay na halaga ay nan, not a number. Ang isang halimbawa ng paggamit sa TypeScript ay tulad ng sumusunod.
Ang unknown na uri ay isang pangkaraniwang uri na maaaring tumanggap ng anumang uri. I-convert sa numero gamit ang number function, at suriin kung ang resulta ay NaN. Ang isFinite ay tumutukoy kung ang isang halaga ay may hangganan. Gumagamit din ang function na ito ng number upang i-convert ang halaga sa isang numero bago tukuyin. Ang number na function ay nagko-convert ng mga string o boolean na halaga sa mga numero. Sa halimbawang ito, ginagamit ang union type na string boolean upang tukuyin na ang argumento ay alinman sa string o boolean. Ang string function ay nagko-convert ng mga numero o boolean values sa mga string. Sa halimbawang ito, gumawa ng isang function na tumatanggap ng union ng number, boolean, na uri at nagko-convert ng resulta sa string. Ang array function ay ginagamit upang lumikha ng bagong array. Bukod dito, nagbibigay ito ng maraming kapaki-pakinabang na mga method para lumikha ng mga subarray mula sa mga umiiral na array o kumuha ng mga espesipikong elemento. Ipinakikita ng halimbawang ito kung paano gumawa ng bagong array gamit ang array function at lumikha ng subarray gamit ang slice method. Ang array, isArray, ay tumutukoy kung ang ibinigay na halaga ay isang array.
Gamit ang unknown na uri, tumatanggap tayo ng anumang uri habang sinisiyasat kung ito ay isang array. Ang eval function ay nag-i-evaluate ng isang string bilang isang expression at ibinabalik ang resulta. Gayunpaman, hindi inirerekomenda ang paggamit nito dahil sa mga panganib sa seguridad at pagganap. Sa halimbawang ito, isang expression na ibinigay bilang string ay ine-evaluate gamit ang eval, at ang resulta ay inilalabas. Ang encodeURI function ay nag-e-encode ng buong U R L at nag-i-escape ng ilang mga karakter. Ang halimbawang ito ay nag-e-encode ng mga espasyo sa porsyento dalawampu upang makabuo ng isang ligtas na U R L. Ang decodeURI function ay nagde-decode ng isang encoded U R L pabalik sa orihinal nitong anyo. Ang halimbawang ito ay nagde-decode ng isang encoded U R L string pabalik sa orihinal na U R L. Ang setTimeout function ay nagsasagawa ng isang partikular na function matapos ang itinakdang oras ng pagkaantala, sa milliseconds. Ang halimbawang ito ay nagpapakita ng mensahe matapos ang dalawang segundo. Ang setInterval function ay paulit-ulit na nagsasagawa ng isang partikular na function sa itinakdang pagitan ng oras, sa milliseconds. Ipinapakita ng halimbawang ito ang isang mensahe tuwing isang segundo at titigil matapos itong maisagawa ng tatlong beses.
Ang mga built-in functions ng TypeScript ay nagbibigay daan para sa mas ligtas at mas epektibong coding sa pamamagitan ng pagdaragdag ng type safety sa mga standard na JavaScript functions. Ang mga function na ito ay nagpapadali ng araw-araw na mga gawain sa programming at nagpapabuti ng kakayahang basahin at pagme-maintain ng code. Ang bawat function ay nagagamit ng tama ayon sa layunin nito, at sa pamamagitan ng pagtukoy ng mga uri, maaari nitong ma-detect ang mga error ng maaga, na may mahalagang papel sa pagpapahusay ng pagiging maaasahan ng proseso ng development. Sa paggamit ng TypeScript, maaaring samantalahin ng development ang static typing habang ginagamit ang flexibility ng JavaScript. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring mag-subscribe sa channel at i-like ito. Salamat sa panunood.